Today ngayong araw mga koys, ayaw nyo't hindi, isasama ko kayo sa isa na namang masayang nature trip. Samahan nyo ako nang matanggal ang inyong stress at papalitan natin ang konting inis. Mag-overnight nga pala kami ng gabi at dito na rin kami magkakamping, kaya samahan nyo kami sa mga simpleng kaganapan for today's video. Let's go! What's up sa inyo mga kuys? Today ngayong araw ay nagkayayaan nga pala kaming mag-camping dito sa tabing dagat. Dito na rin kami mag-overnight kaso baka abutin kami ng gabi. Pagkarating ko nga dito ay grabe, ang ganda pala ng spot na napili nila at nakapagtayo na sila ng mga tent. Nabili lang namin yan sa Shopee at first time lang din namin gagamitin ngayon. Kako nga ay mukha naman siyang matibay, yung tipong isang hangin lang ay pwede na siyang maging pamaypay. Nagready na rin kami ng panggatong para sa aming gagawin bonfire at paglulutuan for today's video. Grabe mga koys, napaka-solid talaga ng ganitong trip at bonding paminsan-minsan, talagang nakakawala ng stress. At sa puntong ito nga ay nagpalingas na ako ng apoy para doon sa aming bonfire para medyo aesthetic talaga yung datingan. Maganda rin kasi yung medyo may umuusok para mawala na rin yung mga lamok. Buti na lang talaga may baon din kami ditong fire gun para mas mabilis yung pagpapaapoy. Grabe, napakalaki din yung baon namin bangus dito at maya-maya.
Talaga wala kayo nahuli ba to?
At nakaset up na rin yung ating mga solar lamp. Siyempre may mga portable na chair and table din tayo. Napakaganda na paglubog ng araw ngayon. So ayun mga koys, may baon din kami dito ng ano, portable na ilaw. Tingnan natin. Ay, naku, grabe, sobrang liwanag. Oh. Nakakapogi yan mga koys. Oh. Nakakaganda din yan, tignan nyo. Oh. <laughs> Mga koys. Grabe, ang ganda na ng mga tent natin ditong nakaabang. So, ano muna tayo, chill-chill lang muna tayo dito.
Luto ang pang isa dyan.
At nung medyo madilim na nga yung paligid ay bumukas na yung ating solar light. Grabe mga koy, sobrang ganda at sobrang aesthetic talaga tingnan ano. Kaya hindi talaga namin pinalampas yung pagkakataon na mag-selfie dyan at mag-picture-picture. Minsan talaga sa buhay kailangan mag-relax at mag-unwind paminsan-minsan. Napakasarap talaga ng mga ganitong bonding tapos masasamahan mo pa ng magagandang tanawin. After that nga ay nagluto na rin kami dito ng aming pagsasaluhan for today's video. Isinabit lang namin dito sa kahoy yung aming paglulutuan at dito na rin kami humanap ng mga panggatong. Para sa aming pang-ulam ay nagbaon lang kami dito ng sugpo at alimango. Sa mga ganitong camping talaga ay napakasarap uminom ng matamis na sabaw ng buko. Kaya tara mga koys, inumin natin itong isa.
Hmm. Solid yung lasa.
At habang nagpapalipas ng oras ay tamang kwentuhan at kantahan lang muna kami dito. At ang maganda dun mga koys, walang signal dito kaya nakapag-bonding talaga kami ng todo dito. At para may pandagdag sa aming hapunan ay nag-ihaw din kami dito ng manok, bangus at longganisa. Nasubukan nyo na rin ba yung mga ganitong camping mga koys at saan lugar kayo nakapag-camping? Comment down below dito lang sa baba at para malaman din namin. Suggest na rin kayo ng magandang spot na pwedeng pagcampingan, malay mo next time mapuntahan din namin at masama din namin kayo. Maraming salamat sa panonood at pagsama. Hanggang sa muli, ako si Kuya Jay. Like and follow for next video. I love you all!